Uy, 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 uy! Tang ina, legit ba yan? Insta360 X5! Panis! <laughs> First time ko lang magkaroon nito. Tara, laruin natin. Let's go!
So eto na nga, finally, meron na tayong bagong Insta360 X5. Ngayon lang ako nagkaroon ng 360 camera kaya hindi ko siguro kayo mabibigyan ng review neto. Gusto ko lang ipakita sa inyo, buksan, tapos sabay-sabay na lang din natin tong i-testing sa labas. Tignan na lang natin kung makakagawa tayo ng magandang resulta at mag-i-improve ba yung mga videos natin dahil sa camera na to. So ano pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin to. Simulan na natin to. Let's go!
Di ko pa alam kung ano yung mga galawan dito pag naka Insta360 tayo eh, no? Ayun, kulang pa ako ng mount, hindi ko pa masyadong pwedeng ihataw yan. Kasi tingnan nyo, wala pa, kulang pa ako ng bracket dito. Dapat may support yan dito na nakaganon eh, para hindi malikot. So tingnan natin kung ano yung magiging result, no? Ang gamit kong mic ngayon, yung sa GoPro ko pa rin. Naka-video mode lang tayo. 8K, 30 FPS. Tapos sa GoPro, Hero 12, 4K, 30 FPS. Parang ayoko siyang isugal ng ano, ganito. Wala akong support. Maalog eh, oh. Tumatalbog-talbog yung 32,000! <laughs> Ang inang yan. Wala na tayong pambili ulit niyan. Whew. Oh, basa. Ayoko niyan. Let's go! First time sa NLEX ang may Insta360! Hey! <laughs> Pwede na tayo sumayaw-sayaw ng ganyan, no? Woo! <laughs> Punta lang tayo ng ano, Petron Marilao. KM23.
Hanggang dito na lang muna siguro tayo. Kung gusto mo ng ganitong klase ng mga video, follow for more. Hey!